Yes, uh, magandang hapon mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito ko sa gawing ito ng uh, Batasang Pambansa sa pagitan ng dalawang barangay, Payatas at Batasang Barangay pa, Barangay Batasan Hills, Quezon City. So itong uh, I B P Road, kahabaan ng I B P Road ay uh, bumper to bumper ang ang lagay ng mga bihikulo sa mga sumandaling ito. Nanggagaling ito ng uh, Commonwealth Avenue papasok ng Batasan, Barangay Batasan, at tinatahak nito ang kahabaan ng I B P Road. At sa gawing ito ng uh, Litex patungong Sandiganbayan ay bumper to bumper na rin ang kalagayan ng mga bihikulo sa gawing ito na galing Litex, at sa gawing ito ng Batasan ay bumper to bumper na rin ang daloy ng mga sasakyan sa mga sumandaling ito. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po. Please like and share po. Mabuhay mga minamahal kong mga taga-subaybay.